Ah, dapat pala alas sais po, wala na.
Alas singko, alas Kailangan alas kwatro, medyo ligpiligpit na.
Ah, alas singko, alas kwatro. Baga pala. Yun ang paro ng, ay, ang oras ng benta, no?
Parang pinaka four thirty kailangan malinis. Kaya kailangan alas siyete, malinis na.
Ah. Kailan sinula na? Ayun pala.
Wala daw latag bukas.
Mamaya.
Ay, mamaya. Sinabihan ni Salde na damay tuloy kami.
Hindi, sa kariton na daw.
Hindi, doon sinabi, doon pa lang sinabihan na.
Sa may kariton nga rin na nandito ka. May karton.
Saan?
Kailangan dapat wala na kami.
Ah.
Pati dito, malinis dapat dito, seven. Pati dito sa gitna. Ayun pala.
Kailangan malinis na seven, wala na mga basura.
Kaway ka, te. Live, te. <laughs>
<laughs> Ano, may bayad pa rin?
Kumu- kumusta na, kumusta naman, te, ang ano, te, pagbibenta natin ngayong umaga?
Ay, hindi maganda, ma... Dahil sa sobrang iksi ng oras.
Mano? Oras. Ah, sa iksi ng oras.
Ah, tapos, mahirap dahil mala... Yung mga iba walang bayarin. Kami, mayroon pa rin. Hindi nagbabago.
Hmm.
<laughs> Ay, hindi.
Ah, hindi pa rin.
Hindi pumapayag na nahingi sa amin.
Meron pa rin.
Oo, oh, meron pa rin.
Akala ko ba wala na, sabi nila bawal na yon.
Yun ang akala nyo, pero hindi lahat.
Ah, mayroon pa rin nakakalusot.
Meron talaga kami.
Ngayon pala.
Lang dito sa amin, may bayad pa rin kami.
Kahit konting oras na, ganun pa rin talaga.
Oo. Oo pa rin ang tarya namin.
Alon pala. Ayan, sabi ni ate, kahit na maiksing oras daw, ganun pa rin daw ang bayaran nila.
Salamat sa pagla-like mo, pag na-approve yan. Salamat.
Oo. Kailangan, hindi na ganun kasi sabi nga bago na dapat eh.
Bago, pero wala pa rin.
Ah, at least malalaman nila yan kasi sabi bawal daw na yan mga ganyan ngayon eh.
Eh, mas lalo nga ako.
Te, makikita mo to, te, ah, baka maging sikat ka dito. <laughs> Huwag mo kong awayin, te, ah. <laughs> Baka mag-viral ka dito, eh. Huwag mo kong awayin, te, ah. <laughs> Ayan guys, ayan na yung mga basura, ayan oh. Mabilis lang nilang alisin.
Te, pag mag-viral ka dito, huwag mo kong awayin, te, ah. <laughs> Sabi ko kay ate, baka mag-viral ka dito, te, huwag mo kong awayin. <laughs>
Bakit mo naman naawayin? Totoo naman, may bayad.
Oh, yan, yan ang gusto ko. Para at least totoo talaga. Gawin kitang cover, te, dito, ah.
Anong pangalan mo ya?
Garibay po, Garibay.
Ha?
Garibay Mix Vlog.
Garibay?
Ah.
Eh, sa'yo yan! Garibay.
Yan. Ayan si ate.
Kasi magtitinda ako bukas, wala na. Wala. Wala, wala nang tinda bukas. Di ba kaya kanina pa lang dyan naririnig ko na walang tinda bukas?
Mm.
Eh, mamaya, walang tinda mamaya. Kasi magtitinda ako mamaya, wala.
Bakit wala kayong tinda mamaya?
Eh, dyan inuna dyan, naririnig ko, sabi ng pulis dyan eh.
Ah.
Ha?
Kailangan tinangali, di ba?
Oo.
Mababawalan pala kayo dyan sa dulo na yan.
Oh, ayan oh. Diyan pa lang kanina, narinig ko na sinabihan.
Wala na.
Ah, dapat alas kwatro talaga, wala na.
Oo.
Ayun pala.
Sa kanila ni Celia, sabi niya, wala kayong latag kung bata. Eh, wala naman tayo latag, mami.
Hindi, si May May yan.
Ay. Ayun pala guys. Walang latag si ate. Ah, latag.
Bukas may tinda ulit. Pero, ang problema sa kahit walang ano. Pero sa tabi namin sa may magulay hanggang doon. Dito mula sa amin hanggang doon.
Ah.
Hindi, may bayad pa rin, diretso pa rin. Amin dito isang gabi, one thousand twenty.
Ayun pala.
Gabi yan. Gabi, one thousand twenty.
Ayun pala.
Gabi yan. two, three o'clock.
Ayun.
Sure yan. Walang sinungaling yan. Kaya ako nang gagalaitin dahil.
Ayan. Ti upload na.
Sige.
Sige, ayan guys. Pumayag si ate.
Salamat.
Sige po.
Salamat pa rin pag naaprubahan, malalaman sana.
Ayan. Okay lang?
Vicky, okay lang, Vicky. Divisoria. Oo.
Mickey, Mickey. Yan si Ate Mickey guys.
Uh, sa
Ayan.
gagalaiti pa rin kahit yung mga iba wala nang bayad kami.
Ayun.
Oh, di ba?
Makakarating to, te. Mari mapapanood nila to, te.
Oh, salamat. Kasi andito ako sa Riles. Sa ako nagtitinda rito.
Hmm.
Ano pa lang ako, thirty-four ngayon, fifty-eight ko na.
Ah, tagal na.
Matagal na, dito na nga. Three pa lang yung anak kong babae ngayon, may oh, yun, ilang taon na yun, oh.
Mapapanood nila to, te.
Oo, ganyan ako katagal na dito sa Divisoria. Kami lang. Pwede mo na itulak yan. Itulak ko na yun, no?
Hindi, mahina ngayon ang benta, te.
Ah?
Mahina ang benta ngayon.
Malaki. Ah, ang inanakit ko lang kasi mula dito sa gulay ang bayaran.
Oo. Bayad. Oo.
Hawkers na lang.
Oo.
Eh kami dito, walang bawas. Ganun pa. two thousand twenty pa rin, gabi-gabi.
Ayun.
Ah, maglalatag hapon.
Oo. Oo.
Tapos magliligpit kami alas tres. Ah, kanina alas kwatro na.
Oo. Hmm.
Oh, kailangan nakababa na yung kariton. Pero ganun pa rin ang bayad namin sa
Ayun pala.
Oo.
So, may binabayaran kayo rito, ma'am?
Ha?
May binabayaran kayo? Magkano?
May tarya po kami rito, gabi-gabi, one thousand twenty po.
Ang isang linggo?
Gabi-gabi, matagal na po ako nagtitinda rito, may twenty years na po. thirty-two pa lang ito. Ngayon, may apo na.
Ano yung paninda nyo?
Ito po, longganisa at saka tuyo.
Nababawi nyo naman yun?
Hindi rin namin na nakukwenta ang benta namin eh.
Ah,
Bumabagyo, umuulan, kahit may maagang ligpitan, ganun pa rin ang tarya namin yan. Sa twenty years ko na nagtitinda rito.
Tarya, ma'am, yun yung bayad. Tarya tawag.
Tarya tawag ko yun, pero sabi nila tara. Sabi ni YORME, no, nagsi, nagsasabi siya na malaki pa rin ang tara dito sa Divisoria.
Ah, tara.
Pero po sa amin, tarya po tawag doon.
sino nangongolekta nun, ma'am?
Ayun pala.
Eh, meron po nang nangongolekta rito, kanya-kanya po.
May resibo yon.
Meron po dyan, alam po na po nila yan.
Hindi kasi sabi nila bawal na daw ngayon. Pero yung iba naman daw bayad yung iba eh.
Opo, dito sa tabi namin, wala nang bayad.
Meron ng yung iba walang bayad, yung iba mayroon.
Hawkers lang po.
Kaya hindi pare-parehas.
Kaya kami na, kaya ako nanginakit, nanginanakit.
Kaya inanakit ni ate.
Nakausap ko doon sa may tawiran doon, wala naman na silang bayad.
Oh, pero po sa amin, wala pang, ano, walang bawas. Ganun pa rin po, one thousand twenty.
Gabi-gabi ah.
Opo, saka sabi nila ng mga pulis, dapat magbabayad na lang kami sa hawkers.
Oo.
Sabi nila, pero hindi po mapayag yung nangungulit sila.
Price naman talaga ang kuwan yan, may ano.
Kasi ano yon na, pasok daw po sa City Hall yan yung sa hawkers.
Hmm.
forty lang po binabayaran namin sa hawkers.
Yun dapat lang, forty lang.
Yun lang dapat. Nakikiusap nga kami kahit kalahati na lang babayaran namin.
Ayan. Manonood, mapapanood nila ngayon to, te, ha. Baka mag-viral ka, te.
Oh, salamat naman kung magbabiral yan, pero
Yan.
Ano yung binabayad nyo pala kay kuya?
totoo yan.
Di, di, kanya yun.
Alin po? Ayun, nagtutulak po ng kariton yun.
Tulak na katulak niya yun.
Ah, yan nagtutulak ng kariton pala mga kababayan.
Opo, tagatulak ko po yun, gabi-gabi.
Tagaligpit niya yun.
Tagaligpit po namin yun.
So, ano dapat ipaabot mo sa ating mahal na mayor?
Sana lahatin nila, lahat na nagtitinda, wala nang bayad, offers na lang ang bayad.
Oo. Oo.
Sana yun naman, na para matikman naman namin sa matagal ko nang nagtitinda rito. Matikman naman namin yung walang bayad. Kahit maaga ligpitan, pumapayag ako.
Mabili. Oo.
Kahit ganyan, gaanong kaya, ano, kahigpit.
Mabili naman yung paninda niyo, ma'am?
Medyo matumal kasi nga maagang ligpitan. Ma, ma, ay, anong oras kami maglalatag? five thirty.
Oo.
O, magliligpit kami alas tres.
Ay, hindi alas kwatro.
Alas kwatro po, kailangan tapos na po.
Pero ang hinaing ni ate, sana daw, pare-parehas
Oo.
Lahatin, o, pare pa, oh.
lahatin,
Pantay-pantay.
Na pantay-pantay kami na walang
pantay-pantay, hindi yung,
Mayroong tinititigan at saka
tarya.
ayan.
mayroong
Oo.
Mm.
<laughs>
Yun ang request ni ate.
Yun nga ang rene-request ko.
Uh, sana daw marinig ni YORME.
Ayan.
Sana lahatin nila.
Ang hinaing ni ate, sana lahatin.
Oo.
Itag mo si ano, si
Ayan.
Kasi hindi naman nila masyadong tinututukan yung mga ano, mahirap naman magsumbong sa pulis, baka mamaya.
Oh.
Anong pangalan mo ya?
Garibay po, Garibay.
Ayan.
Ah.
Mga
Yun
Ayan na.
kababayan, mayroon pala iba-iba.
nga yung nanaing ko rito eh.
Hindi kaya barangay ang namamahala dito?
Ay, hindi po. Ang barangay, sampu-sampu lang po. May kasama pong sako yun.
Garibay mix po. Makikita niyo agad yan.
Kaya maba- mabait ang barangay dito po sa amin.
Mm.
Pag humingi ka ng sako yan, may sakong binibigay yan.
Po, opo. Vlog, Garibay mix vlog.
Sampu lang po ang singil sa barangay. Taga, taga Santiago City kami.
Ayun! San Carlos ka, ma'am? Ak, may kamag-anak ko doon, Santiago.
Santiago City po.
Oh, ayan.
Barangay po yun sa San Juan.
Santiago, yan. May, oh, San Juan din yun, San, San Tabuin.
Ah, kahapon yun, kahapon sa may Tambunting yun, sa may
Sa San Juan po kami, Tabulay.
Ah, San Juan. Mm.
Kahapon yun, sa may Tambunting.
Okay, salamat po.
Di po.
Kung
Ingat po kayo, ma'am. Salamat din po.